Yo, what's up mga ka-idol? Malupit yung ating driver mga ka-idol, no? Ayun, no? May lisensya ka ba? <laughs> Baka may huli tayo sa unahan. <laughs> Mga ka-idol, bali ba? Yo, what's up mga ka-idol? Bali, nagbabalik kami mga ka-idol. Bali, tapos na kami mga ka-idol. <laughs> Tapos na kami na magturtur mga ka-idol at maghahanap po kami ng pagtuturturan pa mga ka-idol, no? Oh, so yun. Tapos na kami, pauwi na kami. At wala, tanghali na mga ka-idol. Time for lunch na mga ka-idol, no? Ayun mga ka-idol. Bali, ito yung aming tura-tura mga ka-idol, tura-tura. <laughs> Mga ka-idol, oh. Oh. Kita-kits tayo doon mga ka-idol, ha? Ayan po mga ka-idol. Mga ganyan mga ka-idol ba? No? Ayan. Yo, what's up mga ka-idol? Malupit yung ating driver mga ka-idol, no? Ayun, oh. May lisensya ka ba? <laughs> Baka may huli tayo sa unahan. <laughs> Mga ka-idol, bali, bahagi ko sa inyo ito, no? Yung aming kapaligiran dito sa aming province mga ka-idol, no? Oh, ito yun mga ka-idol. Yung aming kapaligiran dito mga ka-idol. May makikita tayo dito na ayan ay palm oil. Kumbaga tawagin sa amin mga idol. Yung bunga niya ay ginagawa ng mantika mga idol. Oh, yung bunga niyan ba mga idol ba? Yan. Ginagawa ng mantika mga idol. At ito na, narito na tayo dito sa bundok. Oh, mga idol, bundok. Oh. Ayan oh, rider mga idol. Asa man ta? Ha? Ha? Ice cream? Palit tag ice cream? Ice sting? Oh, yun mga idol. Bili kami sting mga idol. Oh, nandito tayo sa ano mga idol, oh. Ayan oh. Oh. Yan. Andoon yung bundok mga idol. Yung bundok. Saka dito. Ito dito ay bundok na dito sa lugar mga idol. Ha? Ayo ta. Sige. Dito tayo mga idol. Okay. Bili man kuno tayo sting. Tao po. Oy. Maayong buntag daha. Nay, naa mo sting, nay?
20.
Tag 20. Di tao, bro. Tag 20 ka no. Nay kay kwarta. Nay kay kwarta? Oh, na. Duha, duha ko no, nay.
Oh, tindahan to mga ka-idol. Yan. Inom si kuan, idol, mga ka-idol, ng Sting ba? Hindi siya kuan mga idol, yung Sting mga idol ba? Hindi siya gaano ka hard tulad ng Cobra, hard yun mga idol, kanang acidic, no? Eh ito naman, ito, ayan oh. Oh, kung kailangan natin pampalakas, ito lang inumin natin, Sting, no? Strawberry to flavor mga idol. Strawberry. Di masyado na kuan ba? Kanang acidic, no? Panta.
Okay. Wala di na ta uli.
Di na ta uli. Di na ta. Oh, di na daw kami uwi mga idol. Tuloy-tuloy na kami sa kuan, pag turtor. Snack tayo mga idol. Tinapay. Mga idol, snack tayo. Ayan, tinapay. Kumbaga tawag sa amin yan ay bahog-bahog. Ito ba, bahog-bahog. Bali, hindi na kami uwi. Kay malayo pa man yung uwi namin, tas yung oras ay tumatakbo, no? Kaya ito na lang yung kainin natin mga idol. Snack ba, snack. Ayan. Yung bahay, malaki yung bahay mga idol. Yan.
45.
Yung tura-tura namin nandoon. Mga idol. Yan yung tura-tura namin. Aguroy. <laughs> Oh. Pag pumunta tayo doon sa kuan, sa highway, baka madakip yung ating kasamahan kay wala may lisensya. <laughs> Oh, walang lisensya. Oh, kailangan may lisensya, no? Pag pumunta tayo sa highway ba, sa public. Oh, kailangan natin magkuha ng lisensya kay hulihin man tayo sa mga pulis. <laughs> No, kayo no. Eh, tinanong natin si Idol. Wala daw siya lisensya. <laughs> Baka hulihin tayo doon ba? No? Oh, di tayo punta doon sa pinaka-highway public. Oh. Ah, ta. Ato na ta. Oo, ta. Tara. Tara mga idol. Let's go mga idol. Ayo mga idol. Bale. No? Kita-kits na lang tayo doon mga idol, no? Doon. Ayo mga idol, tara. Let's go. Basa man. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang hapon po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Nagbabalik po ang anak sa pobreng utin mga ka-idol. Aguroy. <laughs> Bali, Hindi pa natapos mga ka-idol, no? Yung aming ginagawa dito sa aming province of Bohol mga ka-idol, no? Ayan po mga idol. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Pero hindi pa yan tapos yung panglas mga idol kasi hapon na din at naubusan na ng krudo mga ka-idol, no? Yung gasolina. Bale, nandito tayo kay nila Busing mga idol, eh, no? <laughs> Oh, ayan. Maganda yung bahay kubo niya mga idol, oh. Siya ang may-ari ng palayan po mga idol. Bale, meron akong babahagi sa inyo mga idol. Bale, kanina pala, namingwit silang Busing. <laughs> Oh, okay lang boss, mapakita ka dito. Ay, hindi. Okay lang, pwede lang. Ayun, oh, pagod na pagod din, oh. Oh. Eh. <laughs> Pagod na pagod mga kaidol. Kumbaga tawagin sa amin yung pagod mga idol, eh hindi na bale. <laughs> No mga idol, oh. Yung inihaw ba? Pag nag-iihaw tayo ng tilapia, no? Masaka dalag. Pag inihaw natin, pag hindi nabaliktad, eh napagod. <laughs> Mga kaidol, bali yung pala sila mga kaidol, no? Namingwit sila kanina habang tayo ay nagturtur doon mga idol, no? Bali ibahagi ko na lang to sa inyo mga kaidol, ha. Ito yun, no? Mga kaidol, dito dami mga kaidol. Maganda dito mamingwit mga kaidol. Uy, ayun mga kaidol, oh. Diyan sila namingwit kanina mga idol. Tapos dito namin idinaan yung turtor, traktor. Diyan. Oh, yung mga kaidol, oh. Ito yun, eh. Dito yun, eh. Ayun, oh. Oh, di ba? Buhay na buhay pa mga kaidol, oh. Oh. Kita nyo ba mga idol? Saka may yung isa patay na mga idol. Saka may dalag yan mga idol. Oh, tatalon to mga idol. Pakita ko lang sa inyo mga idol, ha. Bale, i-share ko na lang to mga inyo. Tingnan niyo mga idol. Oh, oh, di ba? Sarap to mga idol. No. Oh, may malaki to mga idol. May malaki. Dalag. Nandito yung isa eh. Ito lang. Dalawa to eh. Oh, oh to. Oh, eh, tumalo na. Patay. Oh. <laughs> Di ba mga idol? Oh, saka tilapia, saka dalag yung huli nila ni Busing. Ayun, oh, good size na mga idol. Oh, good size. Yung mga idol, bali ito pala yung kapiligiran dito sa aming mga idol, no? Sa aming province of Bohol. Ang ganda ng lugar ng Busing natin mga idol, no? Yung may-ari ng kuan ba? Ng palayan, no? Bali, ikot ko kayo dito mga idol, pasyal ko kayo dito, ha. Yung tanawin dito ba, mga view. Ayan naman ay sapa hanggang doon yan, papunta doon. Doon. Oh, may tanim pa si Busing kung ano, niyog. Oh, pinutol yung niyog tapos pinalitan ng panibagong niyog. Dito tayo. Ito, pasyal ko kayo. Saka may kapayas dito mga idol. Oh. Yung kapayas yung mga idol. Yan. Dito tayo. Malaki yung palayan niya mga idol. Bali, gamit pala yung water pump mga idol. Ito, wala pa, hindi pa na tubigan. Sayang, oh. Ang lawak mga idol, no? Lawak yan. Saka yun, no? Yung kapayas na may hinog mga idol. Hinog na mga idol.
Kapayas. <laughs> Mga idol, marami pong salamat ha. Bali bukas na naman, panibagong araw naman bukas mga idol, no? Kita-kits na lang tayo mga idol sa panibago nating upload mga idol ha. Marami pong salamat sa inyo po mga idol. Pasensya na po kayo mga idol ha. Nakahubad tayo mga idol kasi basa yung kan, pawis ba, basa yung damit natin. So marami pong salamat sa inyo po mga idol ha. Sa lahat ng mga solid kong supporters diyan, mga silent viewers, pati na din sa mga OFW nakasubaybay nitong channel na ito. Mag-ingat po tayo kung saan man tayo naroroon sa sulok ng mundo, kung ano man ating ginagawa sa ating buhay, mag-ingat po tayo mga idol ha. Shoutout po sa inyo lahat dyan mga idol. Kita-kits na lang sa panibago nating upload mga idol, no? Bali nagtututuro ako. Kaya nagpapasalamat ako sa kanila, sa ating mga kaibigan na kinuha tayo mga idol, no? Kinuha tayo para magtortor sa palayan. So yun po mga idol. Kita-kits na lang. See you tomorrow. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye. Bye-bye.